Nagtapos sa kursong French language ang mahigit 70 OFW sa Paris. Sa ilalim kasi ng bagong immigration law sa France, kailangan na itong makuha para makakuha sila ng legal status. Yan ang sentro ng balita ni Dick Villanueva.
Isa sa mga requirements ng Police Prefecture sa France para mag-apply ng regularization ay ang may kaalaman sa pagsasalita ng lingwaheng Pranses. Ito ang kalimitang dahilan kung kaya't marami sa ating mga kababayan na undocumented ang hindi nabibigyan ng legal status. Mahigit kumulang sa 120,000 na ang bilang ng mga Pilipino migrants sa bansa at halos 60% dito ay mga undocumented. Saklaw ito sa bagong immigration law na inilatag ng French government noong nakaraang January 25 taong kasalukuyan. Sa bagong batas, kailangan may kaalaman sa French basic language para sa mga first demand ng mga regularization ng mga undocumented sa bansa. Maging ang mga titre de séjour o one-year validity holder na nag apply ng residence card na 10 years validity ay kailangan pumasa sa A1 and A2 examination at B1 and B2 para naman sa citizenship application.
Siyempre, para kami makapag salita ng French at saka importante po sa amin para magkaroon kami ng papel.
Ang mga batang ipinanganak sa France ay hindi automatikong French citizen hanggat hindi sila makarating ng 13 years old. Dahil dito, mahigit 9 na taon na nagtuturo ng French language ang Calabarzon and Metro Manila Association sa France. Sa school na ito, nahahasa ang ating mga kababayan hanggang sila ay nagtapos at tumanggap ng diploma. Kamakailan lamang ay mahigit 70 estudyante nagtapos sa Basic French A1 and A2. Marami na sa mga nagtapos ay pinalad na makakuha ng legal papers. Maging ang mga senyor ay nagkaroon na rin ng pagkakataon na makakuha ng residence permit at gayon din ang mga nag apply ng French citizenship.
Ang highlights ngayong taon na ito, 90th anniversary ng Calabarzon, ay yung 65 students na nag-graduate ngayong taon na ito.
Para sa mga kababayan natin sa France, bata man o matanda, walang pinipili pagdating sa pag-aaral ng lingwaheng Pranses dahil ito ay isang susi upang matuto ang bawat Pilipino na nagtatrabaho sa bansa. Mula dito sa Paris, France, Dick Villanueva para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.